Ay, gidara no.
Oh, pating gahian, ba balo pila to twenty.
Ani ata ko to kay ano bay? Kay lablab.
Uy.
Ang mabuhi ato.
Ko, ko, ko.
Ay, tara na, mga na ta oy. Daghan ma unsa na po'y makuanan ron oh. Oh, ikaw.
Karbaw.
Tara, kuyog ta.
May gani way, may gani.
Gani gipangigdan gani. Utod na guro sanda.
Amo gani na, amo gani ay. Amo to ah.
Mangagi mi sa amo ang humayan. Nanami harbisunon. Inangkon.
Pida mo lang hugang tos pani ano na inyo na. Kami na hinubod-budbud man na. Ay manubod na na. Ay na masige pa ko oran-oran na on. Hinahinay na. Dapat buhangan na ninyo nito ninyo na nga kuno paulo na kuno. Buhangan na ito ni dad. Paulo niyo buhangan.
Oh. Nana may puhon ano, harbisunon. Hoy, sa una nga kami tigbantay sa humayan oy. Kay daghag maya. Hmm. Makalamis din.